Mayong udto mga idol, no? So ngayon ay magla-lunch tayo. So ang ulam ko mga idol, uh, prinito na tawag dito, yung bisugo na uh, malalaki, hiniwa siya. Oh. Uh, ngayon, uh, ang sausawan natin yung toyo mansi mga idol. So yung lalagyan natin ng sili para mas manamit mga idol. So lima ni kabilog mga idol na imbutang ko na sili. Yan. So yun, mga idol, kain na tayo. Mm. Unahin ta na kung talagang maka maanghang siya mga idol. Mm. Sarap. Sili mga idol. Oh. Mm. Ah. Huh. Makaahang pala mga idol.